Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa ika-15 ng Marso, 2025. Sa araw na ito, habang niyayakap ng buwan ang iyong tanda, mararamdaman mo ang isang mahiwagang enerhiyang dumadaloy sa iyong buong pagkatao. Ito ay isang araw ng pagkilala sa sarili, isang paanyaya mula sa sansinukob upang maramdaman mo ang lalim ng iyong emosyon at ang lawak ng iyong potensyal. Ang paglalakbay mo sa ngayon ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang nakikita sa panlabas, kundi isang mas malalim na pagsisiyasat ng iyong tunay na nais, pangarap, at nararamdaman. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, dala mo ang isang pambihirang biyaya, ang kakayahang makita ang kagandahan sa mundo at ang talento sa pagpapanatili ng balance, kahit sa gitna ng mga pagsubok. Sa panahong ito, mas magiging sensitibo ka sa enerhiya ng iyong paligid, kaya't mahalaga ang pagiging maingat sa kung ano ang iyong pinapayagang makaapekto sa iyong isipan at damdamin. Ngayong araw, nagsisimula ang pag-atras ng Mercury, isang cosmic event na may dalang kakaibang enerhiya. Maaari itong magdulot ng kaunting kalituhan sa komunikasyon, mga hindi pagkakaunawaan, at mga pagkaantala sa iyong mga plano. Subalit, sa kabila ng mga hamon na ito, may isang maliwanag na katotohanan, ang iyong likas na kakayahan sa pagsasalita, at ang iyong di mapapantayang galing sa pagpapahayag ng damdamin. Ang iyong tinig ay may kapangyarihang makabighani, magpatahan, at magdala ng pagkakasundo. Gamitin ang talento mong ito upang mapanatili ang harmonya sa iyong mga pakikipag-ugnayan. Kapag may hindi pagkakaintindihan, huwag hayaang lumalim ito ng hindi kinakailangan. Magsalita ng may kahinahunan, makinig ng may bukas na puso, at hayaang ang iyong mga salita ay maging tulay sa mas malalim na koneksyon sa iba. Tandaan na sa ganitong panahon, ang pasensya at pang-unawa ay magiging pinakamahalagang kasangkapan mo upang mapanatili ang maayos na relasyon sa iba. Ngayong araw, pagnilayan mo ang kapangyarihan ng pagiging positibo. Napapansin mo ba kung paano naapektuhan ng iyong pananaw ang iyong buhay?
Ang isang positibong pananaw ay hindi lamang nagpapasaya sa iyong sarili, kundi nagdadala rin ng liwanag sa mga taong nakapaligid sa iyo. Minsan, ang simpleng ngiti o mabuting salita ay maaaring makapagbago ng araw ng isang tao. Ang pananaw mo sa buhay ay parang isang pintang ikaw mismo ang lumilikha. Ano ang mga kulay na nais mong gamitin? Ano ang nais mong ipakita sa mundo? Sa tuwing pipiliin mong yakapin ang positibong enerhiya, binubuksan mo rin ang iyong sarili sa mas magagandang oportunidad at mas makahulugang koneksyon. Ang enerhiyang inilalabas mo ay may kakayahang bumalik sa iyo, kaya siguraduhin mong ito ay puno ng kabutihan at inspirasyon. Habang lumilipas ang araw, maaaring may mga hindi inaasahang damdaming lumitaw. Maaaring may bigla kang maalala mula sa nakaraan, o may isang sitwasyon na tila nagpaparamdam sa iyo ng lungkot o pangungulila. Huwag mong itaboy ang mga damdaming ito, sa halip, tanggapin sila, unawain ang kanilang pinagmulan, at gamitin ang pagkakataong ito upang palayain ang anumang negatibong emosyon. Ang pagpapagaling ay isang proseso, at ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang magsimula. Kung may mga relasyon kang nangangailangan ng pag-aayos, bakit hindi subukang lumapit at ipakita ang iyong sinseridad? Ang universo ay nasa iyong panig sa paghahanap ng pagkakasundo at kapayapaan sa iyong mga ugnayan. Ang pagpapatawad, maging sa iba o sa iyong sarili, ay isang regalo na nagbibigay daan sa bagong simula at mas magaan na pakiramdam. Ang presensya ng buwan sa iyong tanda ay isang paanyaya upang hanapin ang aliw sa sining at malikhaing gawain. Mahalaga ang pagkakaroon ng outlet para sa iyong damdamin, lalo na sa panahon ng introspeksyon. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagpipinta, pagsulat, musika, o kahit simpleng pagtangkilik sa sining na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon. Ang kagandahan sa paligid mo ay maaaring maging iyong gabay upang mahanap ang kapayapaan sa iyong isipan. Pansinin ang maliliit na bagay na madalas hindi nabibigyang halaga, ang pagaspas ng dahon sa hangin, ang tunog ng ulan sa bubong, o ang banayad na init ng araw sa iyong balat. Lahat ng ito ay may dalang hiwaga na maaaring magbigay ng kapanatagan sa iyong kalooban. Ang pagiging konektado sa sining at sa kalikasan ay maaaring magbigay sa iyo ng panibagong pananaw at mas matibay na pagkilala sa iyong sarili. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay pilak at rosas. Ang pilak ay sumisimbolo sa kaliwanagan ng isipan, emosyonal na katatagan, at koneksyon sa intuisyon, habang ang rosas ay kumakatawan sa pagmamahal, kabutihan ng loob, at malasakit. Ang pagsusuot ng kulay na ito o ang pagdadala ng bagay na may ganitong mga kulay ay makakatulong upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong paligid.
Maaari mong subukang isama ang mga kulay na ito sa iyong kapaligiran, tulad ng pagdadagdag ng dekorasyon na may pilak o rosas na tema, o kahit sa pagpili ng damit na iyong isusuot. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 7, at 21. Ang tatlo ay sumasagisag sa pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili. Ang 7 ay nagdadala ng enerhiya ng espiritual na kaalaman at malalim na pagninilay, habang ang 21 ay isang numero ng bagong simula at tagumpay sa personal na paglago. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa paggawa ng desisyon o bilang inspirasyon sa araw na ito. Ang pagtingin sa numerolohiya bilang bahagi ng iyong espiritual na paglalakbay ay maaaring magbigay ng mas malalim na pang-unawa sa mga enerhiyang nakapaligid sa iyo. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyong kaluluwa. Maaari kang magsulat ng isang tula o kanta, gumuhit ng isang bagay na sumasalamin sa iyong emosyon, o maglaan ng oras upang makinig sa musika na nagpapakalma sa iyong damdamin. Ano man ito, siguraduhin mong ito ay isang aktibidad na magdadala ng liwanag sa iyong puso. Ang paggawa ng isang bagay na nagdudulot ng kasiyahan ay hindi lamang isang simpleng libangan, kundi isang paraan upang ipahayag ang iyong sarili at mapanatili ang balanse sa iyong kalooban. Sa ganitong paraan, mas magiging handa ka sa anumang hamon na maaaring dumating sa iyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pasalamatan ang iyong sarili sa lahat ng pagsisikap na iyong ginagawa upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Ano ang mga bagay na natutunan mo ngayon? Ano ang iyong ipagpapatuloy bukas? Ano ang maaari mong ipaalala sa iyong sarili upang manatiling inspirasyon sa hinaharap? Tandaan, ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng pagbabago, at nasa iyo ang kapangyarihang gawing maganda ang bawat sandali. Magpatuloy sa pagiging ilaw sa sarili mong landas at sa landas ng iba. Yakapin ang iyong pagiging ikaw, ang iyong katalinuhan, ang iyong pagiging mapagmahal, at ang iyong kakayahang lumikha ng mundo kung saan ang kagandahan, pagmamahal, at pagkakasundo ay nangingibabaw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.